Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Cerdon Vlog TV. Araw ngayon ng Sabado 21. Kung natatandaan ninyo dito sa may Balibago, sa may eskwelahan, kahanay ng school, may iniwan ako ditong pera, 5,000. At ito, nasa basurahan sa ilalim. Paunahan na lang po kayo kasi madami pong dumadaan dito. Baka may nakakita sa paglagay ko. Ayan. Kaunting bilis lang po. Kalalagay ko lang po ngayong umaga. Ngayong araw ng Sabado 21. Ayan po, ayan. Kung makikita ninyo, ayan. Paunahan na lang po. Ayan po, pag dumaan kayo, kitang-kita agad ninyo. Ayan. Yan yun, nakabalot. 5,000 po yan. Imposible hindi po agad ninyo makita. Daan-daanan yan dito sa may Balibago, sa may eskwelahan. At pangalawa naman, nandito ako ngayon sa Balibago, malapit sa may overpass. Itong halaman na ito, kung natatandaan ninyo, poste ng Meralco, meron ako diyang iniwan, 3K din. Harap ito ng Jollibee Highway. Ayan, paunahan na lang po kayo dahil marami po ditong dumadaan. Ayan, overpass yan. Tandaan lang ninyo. Itong line na to, yan. Dire-diretso lang ninyo yan. Makikita ninyo dyan yung halaman nasa poste ng Meralco. Ayan. Harap yan ng Jollibee. Ayan, kung makatatandaan ninyo. Yung Jollibee niyan, mismong harap niyan. Yung poste na may halaman, doon ko nilagay po yung 3K. Paunahan na lang po kayo at message na lang po kayo sa akin sa YouTube pag nakuha na po ninyo. At ito naman po, oh. Yan, dito naman sa may bandang unahan dito, malapit sa may